Ngayon po, ako po ay bilang pastor na nasa hanay ng NCR, ang spiritual advisor sa buong mundo, maging sa Japan. At ang nais ko sana ay matulungan ang mga kapatiran na mabigyan ng magandang balita galing sa ating Panginoon, lalo na yung mga kapatid natin na naliligaw ng landas, nawawala ng pag-asa. So nandito ang Panginoon, ginagamit lang tayo para po makatulong sa adikain ng Panginoon na mailapit sa paanan ng Diyos ang mga kapatiran sa Alpha Kappa Rho. At ako po bilang pastor, ay ako po ay nagkakasal, nagde-dedicate o nagbibinyag sa salitang lumang kasalitaan ng libre po kahit saan sa mga chapter, council. Kung kinakailangan, kailangan kong babain, bababain ko po. Especially dito kay Victor, ang chairman ng Pasig City Council. So maraming salamat sa Alpha Kappa Rho sapagkat patuloy na tinatangkilik ang pastor ng Akrho, ang Akrho Spiritual Adviser. At salamat po sa binigay na opportunity ng Panginoon para sa atin lahat. Merry Christmas and Happy New Year, especially sa buong Alpha Kappa Rho. At ang Panginoon po, huwag natin kalimutan ng Panginoong Hesus, ang siyang dahilan kung bakit tayo nandito. Namatay siya para sa atin lahat, para tayo ay mapasama sa kanyang paghaharian. God bless. God bless po sa inyo.